So, ito na mga anak ko ang binili ko. <laughs> Ito na mga anak ang binili ko sa birthday ko. 600 lang to. May natira pang 2,400. <sighs> Iisipin ko muna kung anong gusto kong bilhin doon. Baka savings ko na lang yun. So, ayun. Thank you, thank you sa mga anak ko na nagbigay sa akin ng perang ibili ko daw kung ano yung gusto kong bilhin. Kasi wala sila para i-surprise ako. Di ba, bongga? So, yung una kong ano pala is, nilibre ko yung amo ko
sa Jollibee!
Yun yung aking celebration. Kasi nga, tamad ako mag-celebrate talaga ng birthday. Hindi ako nagsi-celebrate or hindi ako nagpapabongga. So, ayun, kami lang ni amo. <laughs> Nagdighay pa. Pero nung ano, before naman yung birthday ko, nilibre ko yung dalawa kong kaibigan. Yan lang. Kasi sila lang naman yung aking mga nakakasama palagi. At sila yung nandyan nung ako'y walang-wala. O, di ba? So, lagi nila ako nililibre sa pagkain kasi lagi akong walang datong. Sad. <laughs> Charot. So, kami yung laging magkakasama ngayon. So, ayun. Nilibre ko si Sis Tess saka si Weng. Lagi kasi nalilibre si Sis Tess. Charot. So, thank you kay Sis Tess saka kay Weng sa naging pagpapautang sa akin <laughs> nung mga panahon wala akong pera. Parang ang dami kong pera ngayon na. <laughs> Ganun ba yun? So, ganun guys. So dahil nga mag-hike kami bukas, mag-stream hike. Sana kayanin ko kasi first time ko talaga na nag-stream hike. So iniisip ko pa nga kung sasama ako bukas eh, pero bumili na rin ako kasi kahit naman hindi mag-stream hike, minsan kasi umuulan. At kahit yung mga mahilig akong mag-beach, mahilig akong mag-swimming. So, kailangan ko pa rin yan at maulan-ulan sa panahon ngayon. At umuwi man ako ng Pilipinas, magagamit ko pa rin ang mga yan. So, Hindi na ako nagdalawang isip na bumili kasi mahilig nga akong mag-hike, mahilig ako sa outdoor. So for sure talaga na magagamit ko siya sa mga rainy season or pag nagpunta ako ng beach, nagkayak, magagamit ko pa rin talaga yung bag na yun. So medyo malaki na lang yung binili ko kasi magkaparehas lang yung price ng 10 liters at 20 liters. So, 20 na lang yung kinuha ko. Kaya lang gusto ko sana yung yellow, pero walang 20 liters na, ano, na yellow. Yung yellow kasi, makikita ka talaga. So, sa mga hikers pala, kailangan matitingkad yung mga kulay just in case na may mga mangyari, maligaw, or ano, or may mga sakuna, ano, wag naman sana. Pero just in case, kailangan matitingkad yung mga kulay ng mga damit. So, kaya pala yung lagi kong nakikitang mga hikers naka-orange, naka-green. So, usually ganun yung mga kulay ng damit nila. Yellow. So, gusto ko rin sana yung yellow. <laughs> Parang na-attract ako dun kasi ang ganda ng pagka-yellow. But then, price ano tayo eh. Wise tayo sa pag ano ng price, sa pagpili ng price. So, dito tayo sa 20, di ba? Same price, kailangan ano tayo, wise tayo. <laughs> So, excited ako para bukas. Pero sana talaga hindi lumakas ang ulan para makasama ako. Kasi, pag lumakas ang ulan, hindi ako sasama. Malamang hindi ko kakayanin. Kaya nga, ano, bumili ako nito. Kasi, yung paa ko sensitive ang paa ko sa kamay. At, <laughs> paa ko sa kamay. Sensitive yung paa ko at mga kamay. So, see, ang aking mga kamay ayaw masaktan. Sino ba naman gusto masaktan, di ba? Walang ganon. <laughs> Hindi ako masokista, ayaw ko nasasaktan ako. <laughs> Ang dami ko da. Tapos, meron pa actually akong binili. Hindi ko saan ko na nailagay. <laughs> Meron ako, hindi, meron akong gloves talaga. Ay, ito meron akong gloves na ginagamit ko pag nag-e-exercise ako or pag nagha-hike ako, ginagamit ko to. Pero, may nakita ako. <laughs> Alam niyo guys, ito $5 lang talaga to. Yung pang ano ba tawag nun?
Yung mga nagbubuhat, yung mga delivery, or sa mga constructions. Ganito yung iba na ginagamit nila ha. Kasi maganda yung grip nito. So, para makakapit, di ba? Kailangan kumapit. Bumili ako dito, nakita. Hindi, nakita ko lang to kasi supposed to be ito naman talaga yung gagamitin ko. Ito. Pero ito kasi, ganyan lang siya. So, pagkakapit ka, ito yung, kakapit ka sa bato, di ba? Gaganon. So, baka masugatan yung kamay. So, mahina ako sa pain. Mahina ang tolerance ko sa pain. So, buti na lang nakita ko ito <laughs> pang construction. Mag-ipan na ako ng ano, magko-construction na ako, hindi na ako magkakatulong. So, itatry ko siya bukas. O, di ba magastos? Pero $5 lang talaga to. Tapos, <laughs> ito. Meron din akong mga ganito. Sa 5 ay $7 lang to. Nakita ko lang dyan sa palengke. Kasi pag nag-e-exercise ako, masakit dun sa siko. Nasa mat. So, ayan. Lubos-lubosin na natin. Nandito yung aking yoga mat. So, dito ako nag-exercise. Binili ko rin to sa Decathlon ng 199. Yes. Nandito yung aking hiking stick ko, <laughs> di ba? Ito yung aking hiking stick. So, marami akong gamit na pang-hike. Kasi nga, syempre yun yung hilig at kailangan talaga ng protection. So, minsan din, pag ano, nag-exercise, <laughs> minsan lang nag-exercise. At so, yun na nga. So, naisip ko din ito na dalhin kasi, di ba, tutukod mo yung siko mo or yung, meron din akong para sa tuhod, kaya lang, matagal ko na kasi itong binili. Kaya lang, isa na lang yung nakita ko, yung isa <laughs> hindi ko nakita. Hindi ko alam kung saan ko na isuot, pero hahanapin ko siya. So, pinapakita ko lang sa inyo yung aking mga collection. <laughs> Yung aking mga kagagahan. Di ba? Marami akong mga ano. Pero $7, $7. Ito pair na yan. Ito lang yung medyo mahal kasi 149 ata ito. Okay, Adidas pa naman. Diba? Char. Pero matagal na to guys. I think ginamit ko na to ng 2 taon mahigit. So, andyan pa rin siya. Kasi nga, worth it naman talaga yung mahal. Yun nga lang minsan, syempre hindi mabili-bili gawa ng was budget, diba?
So, pero pag nag-hike ako, mostly pag nag-hike ako, lalo pag mahirap ang trail, hindi ako gumagamit ng mga bagong damit. Kasi masisira yan kapag nagsuot ka ng damit na bago. Pagka nasabit, so sayang lang, di ba? Lalo na yung mga leggings. Mostly talaga, ginagamit ko luma lang. So, ayun. Na-share ko lang, di ba? Ang ganda. <laughs> Protection kasi talaga to sa siko. Ang dami ko nang itim na nga yung siko ko, oh. Ang itim ng aking siko. Yan. Tapos iitim pa lalo gawa ng pag nagpa-plank, tutukod. So, <laughs> hindi ako mapakali. Kasi excited ako para bukas. Excited ako. Excited ako. <laughs> Excited syempre namili nga, 'di ba? Hindi, kasi yun na nga, maano ako. First time ko, so wala akong gamit na pang water. Kailangan ko talagang bumili. Kailangan talaga mag-invest kapag may bisyo ka. Kasi bisyo na talaga to, itong pag-hike na to. Bisyo na maganda sa kalusugan, masama sa bulsa. Charot! Pero pag nabili mo naman na yung mga kailangan mo, magagamit mo naman siya ng matagal na panahon. So, mahirap na bisyo yung pagka-hike. But at least, eh, di ba, kung naninigarilyo ka isang kaha, isang araw, maiipon mo yun, araw-araw yun, ha. At samantalang pag nag-hike ka, sige, bibili ka ng gamit, magagamit mo ng matagalan. Tingnan mo nga ito nga, nagamit ko siya ng mahigit 2 taon. Yung stick ko ganun, yung stick ko bago, medyo bago. Wala pa isang taon, ganun. Pero ilang taon mo rin magagamit bago siya masisira, di ba? Like shoes. Pag bibili ka ng shoes, medyo may kamahalan nga lang. Let's say mga, yung shoes ko, siguro nasa 10,000 sa peso. Pero, lucky for me, kasi anak ko yung bumili nun. Thank you, nak! Diba? So, pagka ano talaga, bibilhin mo talaga siya mahal. Kaya lang, magagamit mo na naman siguro <laughs> magamit mo naman siguro siya ng 5 taon, 'di ba? Hindi ka naman araw-araw magha-hike. So, kailangan lang talaga ng gamit. Kailangan mo lang talagang mag-ipon ng gamit. Pero ako kasi, hindi naman ako bumibili in one time. Ito nga, 7 lang, pero isang piraso lang yung nabili ko. Siguro nabili ko to mga 2 months ago. Tapos ito, mga last month, o diba?
Diba? So, paunti-unti. Ito lang yung, ngayon lang yung sabay gawa ng nabigyan ako ng pera eh. <laughs> Pag ako lang guys, wala akong dutong. Tsaka kailangan ko. Pero kahit naman kailangan ko, siguro kung pera ko galing sa sahod ko, wala akong ganun kalaking halaga na magagamit agad-agad kasi konti lang naman yung allowance ko, gagala pa ako, diba? So, yun kasi, sabi nung anak ko nung isang araw, "Ma, anong binili mo sa pera mo nung birthday mo?" So, sabi ko, wala pa. Wala pa akong nabili kasi iniisip ko pa kasi kung ano yung bibilhin ko. Anyway, gusto ko sana ng drone or Insta360 pero parang hindi pa time. Kasi kung Insta360, pwede na yung pera. Kasyang-kasya yung pera. Siguro magdadagdag lang ako ng mga 200, gano'n. So gusto ko unit. Ano ba tawag nun? Basta, sa gusto kong ano ng Insta. Kung drone naman, yung gusto ko is around 7,000. So kulang pa yung pera. Kaya hindi pa ako bumibili. But, sa hilig ko guys, kailangan ko talaga yung drone at yung Insta. Kasi mahilig akong mag-capture ng mga ano ng nature or Insta naman, doon para sa drone ha. Well, hanap buhay ko rin yun kasi nga meron akong channel na nature. So, doon papasok yung drone maliban sa makikita ako at may lalagay ko dito sa channel ko na to. Yung footage. So, may iba pa akong channel na nature lang talaga. So, pasok na pasok yung drone. Magkakaperahan ko din naman. So, hindi ako bumibili masyado ng mga bagay na walang balik sa akin. So, ito may mga balik din naman to sa akin eh, kahit paano. Kasi pinapanood yun naman yung mga video ko. Char! Hindi, ano na rin. Maliban sa hobby, kumikita, di ba? Kahit naman hindi lagi-lagi, hindi buwan-buwan, but at least may kita. May napapala ako sa aking pagpapakahirap sa pag-akyat sa bundok. Char! Actually, ang akyat sa bundok, mahirap siya, pero yung pag nakarating ka dun sa tuktok sa target destination mo, halimbawa sa peak, ay guys, grabe, yung feelings mo, grabe, hindi siya mababayaran. <laughs> Kahit pa sabihin natin, ay mahal ang ginastos ko, sulit na sulit, grabe.
So, oh my God, mahaba na pala yung video ko. Anyway guys, yun, pinakita ko lang sa inyo. The next na video na dito ay yung pag-akyat ko na sa bundok. Diba? Sa falls ko, <laughs> matutuloy ako bukas kasi umuulan. So, wish me luck, guys. And thank you so much for watching. Bye!